So ito na nga mga kuys, medyo kupas na yung kulay ng ating mags na gold na R C B. Kailangan na natin siyang palitan into this! Let's go! Pogi! Brought you by Samurai Paint mga kuys. So ang una natin gagawin is tanggalin natin ang ating mga mags sa harap at sa likod syempre, para mai-prepare na natin sila for painting mga kuys, no? Kailangan na natin kasi i-repaint kasi talagang sobrang kupas na yung pagiging gold nung sa akin. So first thing is kailangan yung linisang maigi mga kuys ang inyong mga mags sa lahat ng parte para walang debris na maiiwan dyan. That would cause chipping dun sa ating paint, no? So kailangan nyo lang hugasan. Tapos yung gamit naming panlinis dyan is yung Scotch Brite na green. So para kahit papano is nagagasgasan na siya unti-unti. Mind you mga kuys, um, process na to is only possible pagka hindi pa nare-repaint ang mags nyo. So ngayon, ikakabitan na natin to ng mga baraha para hindi madamay yung ating gulong sa bagong pintura na ilalagay natin mga kuys. So isiksik nyo lang dyan. Kailangan walang hangin ang ating mga gulong mga kuys, no? Para madali nyo maipasok yan. So ayan na. Nagawa na natin sa first side. Gagawin lang din natin sa kabila. So once ready na yan mga kuys, ito ang pinturang gagamitin natin, gagamitin natin, no? Ang Samurai Flat Black. So ayan, dalawang can yung binili ko mga kuys, tag isa per mags para siguradong aabot kasi magto two coats kami. So again, possible lang to pag hindi pa nare-repaint ang mags nyo. So simulan na natin mga kuys. Kung mapapansin nyo, nagsisimula kami mga kuys sa spokes ng ating Racing Boy. So yun ang impor-, importanteng unahin nyo mga kuys kasi once na una nyo yung mga labi, uh, possible na magkaroon siya ng luha kapag ka sumobra sa dami yung nandun sa labi ng ating mags. Nakita nyo rin, uh, damay na yung sensor ko kasi medyo may kalawang na rin yan. So niliha rin namin ng konti yan para ready na rin siya sa pintura. Itong Samurai Paint na ating gamit na mga kuys. So let's go. Tuloy-tuloy nyo lang yan mga kuys hanggang makuha nyo lahat nung nandun sa spokes. At nandito muna tayo sa kabilang side ng ating front mags. Inuuna ulit natin ang mga spokes bago natin pinturahan ang mismong labi ng ating mags mga kuys. So yan. Kailangan nyo lang din dahan-dahanin ang pagko-coat mga kuys. Hindi nyo kailangan madaliin na makover siya agad lahat kasi first coat pa lang nga ito. So once na first coat na natin yan, pwede na tayong tumuloy sa labi ng mags. Ayan. Keep it moving lang mga kuys para walang luha yung anyong ano, uh, pintura. Kasi importante importante yun. Once na magluha yan mga kuys, ang hirap ng habulin, promise. So ito na. Kabilang side din naman, kailangan din natin pinturahan. At ayan. Lalapatan nyo lang ng manipis na coat. First coat mga kuys. Let's go. Ayan ang itsura ng first coat natin mga kuys, no? So halos lahat natamaan na namin. Pero mamaya babalikan pa ulit namin yan para sa second coat. Moving forward naman tayo ngayon mga kuys dito sa ating rear mags. So kailangan natin takpan ulit yung mga labi ng ating mags at dinamay na rin namin yung drum na Sa loob, kung nasaan yung preno mga kuys, no? Kailangan matakpan natin yan kasi baka dumulas yung preno natin sa likod pag napinturahan din siya. So ito, isang slow mo naman dyan. Let's go. Ooh. Samurai paint. Let's go mga <laughs> kuys. So ayan mga kuys, proceed na rin tayo sa labi ng ating rear mags, no? Ayan, kagaya nung kanina, manipis na coat lang, hindi kailangan panggigilan muna yan kasi mag second coat pa tayo ng same na pintura. So since matte black yung gamit natin is okay na okay lang siya na ganito. At hindi naman na masyado maselan ang mga matte colors para sa, sa mags. So ayan, pati yung kabilang side mga kuys, always check maigi. And since black yung gamit natin, tignan nyo maigi yung mga sulok-sulok dyan, baka may mga mamiss kayo na uh, gold parts pa na matitira. So ito na itsura niya mga kuys nung fully dry na siya. At ito na ang outcome mga kuys. Let's go! Yan mga kuys, pinag-cure natin yan ng more than three hours to be sure na tuyong tuyo. At syempre, depende pa rin yan sa araw. So kung putok na putok yung araw, kaya ng within two hours to mga kuys. So gayak na gayak na naman si Yayo. So salamat, salamat Samurai Philippines. And mga kuys, i-check nyo na yan sa ating yellow basket. May free shipping tayo. So lahat ng kulay na available nandyan na po sa yellow basket natin. I-explore nyo lang, nandito sa profile ko. Maraming salamat mga kuys. See you again.